Alright, mga kabatang yun. Kami naglilibot-libot din eh, ng aking asawa. Yan. At mm, hanap buhay nga ng aking asawa ay naniningil ng mga ano, uh, pautang. Yan. Sinamahan ko. So dito tayo sa may gala-gala muna tayo, yan oh. Gala-gala. Ganda. Mga uh, dinila sa may barangay namin. So mga kabataan, kape tayo. Meron tayong tinapay. Binili ko kanina. Yan.
Eh, ba't salita ka parang salita, Papa? Eh, nire, nire-record mo naman.
Ano nga pala? Binili ko.
Ang, ang manok ano mo na.
Ang manok na. Ta?
Ay, isang ano lang, isang cup lang. Huwag ka masyadong mahilig sa asukal. Eh, ano siya ng ating ano. Pwede natin i-serve. Yung lang kay pag natapos yung ano. Uy! Papa! Huwag
Konti. Oh, Wala yan.
Ano? Huwag ka masyado sa ma...
Yagos.
Hilig-hilig mo sa tamis.
Sarap sa yagos.
At lagi malinis ang mukha. Kape na naman.
Sarap. Ah. Itong gusto ko.
Hmm.
Hmm. Sige sa paa.
Hindi. Eh, ano yun? Pwede rin pang bracelet.
Pang.
Bracelet.
Parang silver yata yun eh.
Hindi. Hindi ko silver yan. Hindi, parang ano lang ito.
Kailangan tayo pupunta ang lupa doon. Ang iyo.
Sa Sabado, sunod na lang.
Hmm.
Wala ata ako.
Masarap. Kopya. Masarap dito yung tinapay, no?
Ano oras na pa?
Hmm.
Ano, eh, eh, ano alas singko, hindi pa yun tapos lahat maningil. Papa, hindi pa yun tapos lahat maningil.
Hmm. Makakapaningil ka na ngayon.
Bago ako dumating na sa bahay, minsan alas onse na. Tapos paglabas, pagdating ko, magagawa pa ko ulit.
Pagka yung ganito, patong mo dalawang daan.
Mm. Mm. Utang.
Hmm, utang eh. Kasi reseller ka eh.
Utang kasi. Pero pag ano, pwede din naman ano. Pwede din naman ayan, i-display natin, tapos kuha lang tayo ng kuha. Kung may bibili.
Hmm. Hmm, doon na. Nakita ko nga, wala lalagyan eh. Bukas lang ang likas.
Mm. Tapos, tawag.
Maglagay lang tayo ng ano, yung rice available here.
Mm.
Rice, soft drink, ice available.
Mm.
Hmm. Ang tawag dito?
Ng stone bread.
Parang hamon. Ha? Yun nga ho, at uh, ako'y nagpingin na naman at tayo mililinisin ditong uh, aming uh, munting tindahan at uh, kailangan malinis ito at uh, magbi-business tayo ng konti. Yan, at ang nung isang araw ko pa binabanatan ng linis ito eh. Talaga lang eh, hindi agad matapos-tapos at maraming ginagawa. So yun mga kabata, panoorin itong aking paglilinis dito sa may aming munting uh, tindahan. Dito lang sa tabi ng aming uh, bahay. Yan. Ako'y nakapingin na naman para huwag malikibukan ang aking mukha.
Oh my
Pero maya maya ako lilinisin niya at may kakabit lang ako din ng uh, tornilyo sa ihi ng aking ng tricycle. Eh nalaglag na ho yung parang pinaka kuha ng support ng ihi. Uh, lalagyan ng tornilyo. So yun. Eh, napakatagal na rin ho na rin motor na rin. May sampung taon na, na rin ho ring tricycle na rin eh. Pero hindi pa rin ho nasisira. Talagang alaga-alaga rin ho sa langais. Talagang ho rin malaking pakinabang ring tricycle na rin.
Wala na akong ligo.
So yun, at uh, kinakabit ko muna at medyo mainit ang tambutso. So kabit ko muna ito. So yun. So yun nga ho, naikabit ko na ng tornilyo. Ayos na. At umpisa na tayo ng paglilinis din sa may tindahan. Talaga namang mapapalaban tayo ng linis din at sobrang alikabok.
Diyan ari ho eh, nung isang araw ko pa nililinis. Eh, kailangan matapos ngayon at uh, maitinda ng pa konti-konti, di ayaws. Meron tayong income kahit pa paano. Talaga dito sa Pilipinas si Kwan, hindi kagaya sa abroad, eh, may income tayo buwan-buwan, eh, di ko na eh. Talagang pakunti-kunti lang ang income natin. Wala pa nga tayong business na maitayo at ito'y linisin ko muna kung munting tindahang aray. Talaga namang sa, sa kunang buhay din sa Pilipinas, eh, talagang mahirap din yung ipon mo eh. Puro labas. Puro labas la, labas. Pera wala na pasok. Ah, ah. Miski milyon ang iyong sinahod eh. Mauubos din kahit walang napasok na income. So yun, at aking lilinisin ito. Talagang medyo matagal-tagal itong linisan ito. Matagal na rin itong tindahan ito eh. Talaga namang ah, malaki din pakinabang ho rin yung kwan eh. Hindi na nga lang humalingilan ang aking asawa at gawa ng hindi na matrabaho. Eh, ngayon ko lang lilinisan uli. Tayo siya. So yun, panoorin nyo ang aking mga ginagawang aray. At maya maya ay baka matatapos ko rin aray. So yun. Yun nga ho, yun, natapos na. Ah, grabing kalinis na nito. Oh. Binasa ko pa ho yung flooring niyan para maalis ang alikabok. Oh, di ayos na. Tindahan na uli. Oh. Napakaayos na uli ng tindahan aray. Oh. Magkurang nag-itsurang tindahan na. Kulang na lang paninda. Oh, may business na tayo mga kabatang. So yun, naayos ko na rin ho aray. Kulang na lang display. Oh. Di kaya rin kaya paupo-upo din eh. May paninda na rin kami din ng mga soft drinks, mga yellow, at saka yung mga beauty product ko ng aking asawa, yan, nagbebenta-benta.
Oh my God!
Yan. So yun, at pupunta tayo sa may harapan at uh, tingnan natin, linis, nilinis ko na rin yan, yung mga ano yan, lamisang yan. Yan ho, talagang parang masarap tumambay diyan habang may bumibili. So yun, mga batang, nalinis na. Pwede na tayong mamili ng paninda dyan. At uh, dati tindahan to eh, na, na hindi na lang matrabaho ng asawa ko ngayon. Bubuksan namin uli kasi hindi na matrabaho ng asawa ko. So yun, hanggang sa muli mga kabatang, hanggang dito lang vlog natin for today.